Ngayon araw, umpisahan ko ang simpleng idea sa pagtuturo kung paano magtanim ng sibuyas o onion. Ang idea na ito madali lang gawin, panoorin lang ang video. Ang unang gagawin, maghanda ng container para sa punlaan ng buto ng onion at lalagyan ng pino na lupa para mabilis mag-germinate ang buto. Ikalat ang buto sa ibabaw ng lupa, huwag masyado magdikit-dikit sa ganitong idea para mabilis itong lumaki. Pagkatapos, lalagyan ng pino na lupa sa ibaba upang mabilis itong mag-moist at pagkatapos diligan agad ito gamit ang plastic sprayer. Pagkatapos ng pitong araw, ganito na kahaba ang seedlings, hintayin lang lumaki bago ilipat sa malaking espasyo. Pagkatapos ng dalawampu't lima na araw, ganito na kalaki at pwede na ito ilipat sa malaking espasyo. Ang espasyo, depende sa inyo kung gaano ito kalaki, ipapatag lang ito at babasain ang lupa para lalambot ito. Ang paglagay ng plastic mulching, optional lang ito, ang purpose nito makontrol ang pagbuhay ng damo para ang nutrisyon ng lupa ay hindi naaagaw ng damo. Sa edad na dalawampu't limang araw, itanim na ito sa espasyo. Ang distansya ng puno ng seedlings, nakadepende naman sa inyo, pwede naman tag isang dangkal ang layo sa pagitan ng dalawang seedlings. Ang onion sibuyas, hindi lang sa malawak na lupain nabubuhay kundi nabubuhay din ito sa mga pots at container. Mas maganda kung malalaki ang inyong pots para mabilis lumaki ang laman ng sibuyas ninyo. Ang harvesting ng sibuyas nasa tatlo o apat na buwan, depende ito sa maturity ng inyong pananim na sibuyas. Kung patuyuin pa ninyo ang dahon mas maganda. Simpleng idea lang binigay ko sa inyo at kayo na mag-improve nito. Kung gusto ninyo bumili ng seeds o buto ng sibuyas onion, pindutin ang yellow basket sa baba.